Narito ang ilang mga insekto na ayon sa Feng Shui ay nagdadala ng swerte, kasama ang mga swerte na maibigay nila sa atin at mga dapat gawin kapag pumasok sila sa tahanan. Mga insekto na nagdadala ng swerte, paru-paro, butterfly. Swerte, nagbibigay ito ng mga bagong oportunidad at simbolo ng pagbabago. Ang pagpasok ng paru-paro ay maaaring magdala ng masayang balita o pagbabago sa buhay. Dapat gawin. I-welcome ito sa pamamagitan ng pagmamasid sa paglipad nito at pagninilay sa mga pagbabago na maaaring dumating. Ang mga pato-pato at bihiran lamang pumasok sa ating tahanan at kapag pumasok sila sa ating tahan, nangangadyulugan lamang ito ng darating na swerte sa iyong buhay na magbibigay magandang kapalaran. Ladybug. Swerte. Sinasabing nagdadala ito ng swerte, kasaganaan at magandang kapalaran. Dapat gawin. Huwag itong patayin. Sa halip, hayaan itong lumipad ng malaya. Maaari ring gawing simbolikong talisman ito sa loob ng bahay. Kapag dumapon naman ang ladybug sa iyong balimat, ang sino mang dadapuan nila ay yayaman sa takdang panahon, may swerte na papasok sa tahanan na di mo inaasahan. Bubuyog, bee. Swerte. Nagdadala ito ng kasipagan at kasaganaan. Ang pagpasok ng bubuyog sa tahanan ay maaaring palatandaan ng masaganang ani o oportunidad sa negosyo. Hindi basta basta pumapasok ang bubuyog sa tahanan. Kapag napili nilang pasukin ang iyong tahanan, ibig sabihin lamang na may darating na pera na matagal mo nang inaantay. Dapat gawin, iwasan ang agitated na reaksyon. Hayaan itong makahanap ng daan palabas. Maaari rin itong maging senyales to take action on current projects. Alitaptap, firefly, swerte, ang mga alitaptap ay simbolo ng inspirasyon at pag-asa. Nagdadala ito ng mga bagong ideya at samahan sa buhay. Dapat gawin. Samantalahin ang pagkakataon na pag-isipan ang mga bagong ideya na maaaring lumitaw at maging inspirasyon sa susunod na hakbang. Magkakaroon ng liwanag ang iyong buhay kung dati lagi lang problema, ang mga problema mo ay matatanggal at mapalitan ng positibo sapagkat dadaloy ang maraming pera sa buhay mo. Gagamba, spider swerte. Sinasamang pinaniniwalaan na nagdadala ng kasaganaan at yaman. Dapat gawin. Iwasan ang pumatay nito sapagkat nagdadala ito ng magandang swerte. Hayaan itong lumipat at maaaring iwanan ang mga bodega nito bilang simbolo ng kasaganaan.
Ang mga gamba ay nagdudulot ng matinding swerte sa iyong buhay. Kaya naman, kapag pumasok ito sa iyong tahanan, ang madaming pera ang kasunod nito sa pamamagitan ng magtatagumpay sa negosyo na di mo mararanasan noon, ngunit dahil iska sa nakaranas ng swerte, ito ay magtuloy-tuloy sa iyong buhay. Mga swerte na maibigay, kasaganaan at yaman. Tumutukoy sa mga pagkakataon na makuha ang financial blessings, pagbabago at pag-unlad. Nagdadala ng bagong simula sa mga aspeto ng buhay, inspirasyon at pag-asa na asa na po at nagbibigay diin sa magandang pananaw at posibilidad sa hinaharap. Karagdagang mga dapat tandaan, huwag magsagawa ng negatibong aksyon. Ang mga insekto ay dapat tratuhin ng may paggalang, kaya't huwag silang patayin. Positibong enerhiya, panatilihin ang positibong saloobin at buksan ang mind sa mga posibilidad na dala nila. Pag-obserba, panaong bilang mga simbolo ng swerte, maaaring pagmasdan ito at mag-isip ng mga aspeto ng buhay na dapat i-improve. Huwag mo hayaan na ang kaswertehan ay di an pumasok sa iyong tahanan. Kinakailangan mong ipagpatuloy ang maganda mong masimulan upang agpatuloy din ang magandang buhay. Narito ang mga dapat gawin kapag pumasok ang mga maswerteng insekto sa tahanan. 1. I-welcome ang mga insekto, magbigay ng pagtanggap. Kapag pumasok ang isang maswerteng insekto, tulad ng bubuyog o paru-paro, isipin ito ay magandang senyales. Magbigay ng positibong enerhiya sa pamamagitan ng pagtanggap sa kanila. Huwag patayin ang insekto, iwasan ang negatibong reaksyon. Huwag patayin ang insekto sapagkat ito ay maaaring magdala ng masamang kapalaran. Sa halip, hayaan silang lumipad o ilipat sa isang ligtas na lugar. Tatlong, mag-obserba ng mga gawi pagmasdan ang kanilang paglipad. Ang kanilang mga galaw ay maaaring maging senyales ng magandang kaganapan o pagbabago. Isaalang-alang ang mga ideya o proyekto na maaaring ipatupad. Ikaapat na pagdasal o magbigay ng pasasalamat, isagawa ang pasasalamat. Magdasal o magbigay ng pasasalamat para sa pagbisita ng insekto. Maaaring sabihin ang mga positibong hangarin para sa mas magandang kapalaran. Panglima, ihanda ang tahanan, panatilihin ang kalinisan. Siguraduhin na malinis at maayos ang paligid, gaya ng mga bintana at pinto. Ito ay nagbibigay ng magandang enerhiya at nagiging kaaya-aya para sa mga insekto. Pangalawang pangangalaga sa mga halaman. Mag-alaga ng mga halaman.
Kung ang insekto ay galing sa labas, maaaring may kinalaman ito sa mga halaman sa loob ng tahanan. Panatilihin ang mga ito sa maayos na kalagayan para sa kasaganaan. 7. Buksan ang mga bintana at pinto, bigyang daan ang paglabas. Matapos ang kanilang pagbisita, buksan ang mga bintana at pintuan. Bukod sa mga nabanggit na maswerteng insekto, ay hindi din mawawala tulad na lamang ng palaka. Alam mo bang kapag ang palaka ay pumasok sa tahanan, may biglaang pera ang dadating din sa inyo buhay, kaya kung may palang pumasok sa bahay mo na'y matuwa ka dahil may papasok na swerte na kasunod niyan. Ang langham na itim ay dahil ang langham na itim ay nangangahulugan ng pera. Kaya kung makikita mo man sila ay matuwa ka, ang mga bagay na ito ay nagpapatunay na kung ikaw man ngayon ay magigipit, dadating ang bagong umaga at bagong pag-asa. Kapag may insekto na pumunta sa bahay niyo, mas mainam na hayaan mo lamang dahil ang ibibigay niyan ay kaswertehan. Bibihira lamang pumapasok ang mga insekto, pinapasukan lamang nila ay ang mga binibiguan nila ng biyaya. Kaya naman mas mainam kung mananatili lamang ang mga yan o kung umalis man ay hindi mo pinagtabuyan upang hindi mawala at umalis ang swerte, saying buhay ang kaswertehan at pampaswerte ay magiging maganda ang takbo nito.